Hello guys! Alam naman po natin na sobrang higpit na po talaga ni Facebook Meta. So dapat alam po natin kung ano po yung mga policies po. Okay, so dapat alam po natin kung ano po yung mga community guidelines. Nang sa ganun po, maiwasan nga po natin na kung ano man po yung violations, any violations po, demonetization, ayan, flag content, flag for behavior, or yung magkaroon po ng profile not recommendable po, or kahit ano man po yan. Guys, dapat po aware po tayo, dapat alam po natin kung ano po yung mga under po dito. Kaya panoorin nyo po ito pong video po na ito para mai-guide ko po kayo kung saan po pwede makita yung mga policies po ni Facebook Meta at saka yung mga community standard guidelines.
Po kayo sa inyo pong Facebook account at dito nga po tayo guys sa tatlong line po. Dito po tayo sa creator support. At dito po tayo sa monetization. At dito po tayo sa policy guidelines. Ayan guys, ito po yung mga articles. Okay, so yung una nga po, ito po ang community standards. Ito po yung mga under po ng community standards. Okay, so dito nga po tayo, scroll po natin bababa, makikita po natin kung ano po yung meron po sa community standards. So ito guys, scroll lang po natin. So andito nga po guys, okay? So basahin po natin para alam po natin, okay? So ganun din po guys sa partner monetization policies. Ayan po. Nga po lahat guys, lahat po ng mga violation na meron po dito. Okay, so dito po guys yung mga create content on uneligible surface. Ayan guys, so andito po lahat. So basahin po natin lahat guys para aware po tayo. And then ganoon din po sa content monetization policies. Okay, so ganun din po guys. Ayan, mga static videos, mga static image polls, slideshows of images. Ayan yung mga looping videos. Guys, andito po lahat. Okay, so basahin po natin para alam po natin, para for awareness po, para maiwasan po natin yung mga violations. Okay, so yun lamang po guys.